Hindi ko kasalanan na we're in this road to hell. Hindi ko kasalanan na hindi marunong. You did not finish your me- your your sentence, sir, ma'am. Can you elaborate po?
Mm. Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. Kasalanan ko ba yun? Hindi. Ba't sinasabi ng mga tao, kasalanan mo kasi hindi ka tumakbo, ikaw sana yung presidente, hindi siya. Oh, but then I said, maaga ako nagsabi na hindi ako uh, tatakbo for president. May mga madaming mga negative doon sa listahan. Okay. So, ay hindi. Hindi ko na gusto. Kung presidente niyo siya, okay lang. Ako, hanggang vice president lang ako. Hanggang number two lang itong bansa na ito. Wala itong number one para sa akin.